Hi Kabamba! Magandang buhay! Yan at magluluto naman ako ngayon ng isang masarap na recipe ng mga taga Western Visayas. Ito yung mga sangkap na ating kakailanganin. Kailangan natin dito ng bawang, sibuyas, luya, dahon ng sili, siling haba, papaya, isang buong manok at itong buko. Umpisa na agad natin magluto. Dito sa aking kasirola ay naglagay lang ako dito ng mantika. Dahil igigisa natin itong ating luya, bawang at sibuyas. Talagang dinamihan ko na yung paglagay dito ng luya. Isa rin kasi ito na pampaalis langsa dito sa ating lulutuin na manok. Kung meron naman kayong tanglad ay pwedeng pwede nyo itong lagyan. Nakalimutan ko na kasing bumili kanina nung nagpalengke ako. Nung maigisa ko na yung luya, bawang at sibuyas ay nilagay ko na dito yung ating karne ng manok. Isasangkutsa lang natin ito ng saglit, kabamba. Kaya pagkahalo ko dito ay akin lamang itong tatakpan. Yung lutuin na ito ay mas masarap sana pag native na manok yung ating gagamitin. Mas mahal nga lang yung presyo ng native na manok. Yan at naisangkutsa na natin at nag-iba na ito ng kulay. Sa oras na ito ay maglalagay na ako dito ng panimpla o yung ating pampalasa dito sa ating lulutuin. Para kumapit na yung lasa nito dito sa karne ng manok. Patis yung aking ginamit dito, pwede rin naman kahit asin kung ayaw nyo ng patis. At maglalagay din ako dito ng isang piraso na Knorr chicken cubes. At itong durog na paminta. Matagal ko na itong gustong lutuin dahil may nag-request na isa kong follower. Matagal na pala niya itong request, hindi ko na na-save yung kanyang pangalan. Sana ay mapanood niya ito at pasensya na at medyo natagalan. Sakto kasi kagabi ay nag-iisip ako ng mailuluto. At sumakto naman na may stock ako na manok dito sa aking ref. Kaya itong mga sinahog ko na lang ang aking binili sa palengke. Kung nanonood ka pa hanggang dito, alam kong alam mo na yung aking niluluto. Dahil sasahugan natin ito ng papaya. Ang alam nating luto nito ay tinola. Alam nyo ba na first time ko ring itry ito na iluto ngayon? Kahit matagal ko na itong nakikita o kaya napapanood dito sa social media. Pagkalagay ko sa mga pampalasa nito at naisangkutsa ulit, ay inilagay ko na rin dito yung ating papaya. Medyo makakapal kasi yung pag-slice ko ng papaya kaya nilagay ko na. Para sabay na yung pagpapalambot natin dito sa karne ng manok at dito sa papaya. Ito na, kabamba, yung kaibahan ng tinola dito sa ating niluluto. Instead na tubig yung aking nilagay, itong buko juice yung aking ginamit. Dinagdagan ko lang pala ng konting tubig dahil hindi naman sapat yung juice na nakuha natin sa buko. Pero konting-konti lang naman yung naidagdag kong tubig. Yan at malambot na itong ating papaya at itong ating karne ng manok. Nagdagdag pala ako dito ng konting asin dahil medyo matabang ito. Tsaka ko naman nilagay itong dalawang piraso na siling haba. Muli nating pakuluan, tsaka natin ilagay itong laman ng buko. Kinayod ko lang pala sa kutsara itong laman ng buko. Tinatawag pala nila itong chicken binakol. Sa probinsya pala ng Aklan nag-originate itong recipe na ito, kabamba. Nasabi ko pala kanina na first time kong magluto nito. First time pero nagustuhan naming magpapamilya. Kaya kung isa ka rin na hindi pa nakapag-try sa ganitong klase na lutuin, try mo na rin, kabamba, dahil yung sabaw nito ay talagang ulam na. Medyo manamis-namis ang lasa ng sabaw nito dahil sa sinabaw nating buko juice at itong laman ng buko. Huwag mo rin kalimutang lagyan ito ng dahon ng sili. Kaya isali mo na to sa iyong listahan na ulam for the week. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Yan at ready to serve na yung ating chicken binakol. Thank you for watching, kabamba!